Hello mga kabunso and welcome back to my channel. Ayan, so ito na nga mga kabunso, ang dami po talagang nanood dito sa Family Feud na ito dahil andito po ang ating bunso Mygz Molino at ang kanyang partner na si Keanna Reeves. No? So dito mga kabunsuan ay marami din bashers ang nanood. Ayan, at nakipagmarites lang. At dahil dyan mga kabunsuan, eh may napansin lang ako. <laughs> Talagang yung sagot ng ating bunso Mygz Molino, no, may, may ano talaga, no? So ang tanong kasi ng ating na, ng host, ayan, so pakinggan po muna natin, no, yung tanong na ano yung nagagawa ng aso na hindi nagagawa ng pusa. So yung sagot nila ay tumahol. At sagot din naman ng ating bunso Mygz Molino ay tumahol. Alam niyo ba kung bakit na inulit lang yan mga bashers? Ha? Kasi ang ano dito, ang dami nila nga napansin na naman ang bobo daw ng ating bunso Mygz Molino. Pero ayan, ay pasaring lang yan sa inyo, mga, mga aso dyan, no, na mahilig tumahol. Tahol ng tahol, ayan. Yan ang ano ng aming bunso Mygz Molino sa inyo, ang tumahol. So pakinggan ninyo, ah, tumahol. Yan yung mga tumatahol-tahol dyan, yung mga aso noon, no, na tumatahol-tahol ngayon. Kung ano-ano yung mga itinatahol, ayan, tumahol. <laughs> Kaya hindi bubo ang aming bunso Mygz Molino. Sadyang nagpaparinig lang yan sa inyo, no? Mga pasaring na lang ng ating bunso Mygz Molino. Kasi alam niyo bakit? Kasi inulit na nga ni, um, sagot na nga ni Miss Kiana is tumahol, tapos inulit niya. Kasi kabagay sa inyo yung tumahol. Okay? Mga aso, tumahol. Tahol ng tahol. Tapos nag-second na demotion naman ng ating uh, host na ay oo nga, tama, oo nga, tama, o di ba? So mga bashers dyan, mahilig kayong tumahol, bagay sa inyo yan, di ba? Ang sagot ng aming bunso Mygz Molino ay tumahol. So ayan lamang masasabi ko mga kabunso sa mga bashers dyan, ha, na ang sabi nila kasi bobo ang ating bunso Mygz Molino kasi hindi look, umuwing luhaan. So ayan mga kabunso, at least, no, nag-enjoy ang aming bunso Mygz Molino dyan sa larong yan. And Family Feud. Okay? Mga inggit lang yan, mga mahilig tumahol kasi. <laughs>
Tumahol. Tumahol.